Doggy! Halika, kain. Ha? Ay! O, tapos mo kumain ha. Uwi na kita ha. Sige, kain. Iwan ka lang dyan ha. Doggy! Halika, kain. Ha? Ay! Pansamantala po natin sa dadalhin. Gay! Isas, isas, isas. Kakain ka na, ha? Ha? Ay, kakain na. Gutom ka na. O, kakain ka, may pagkain ka, ha? Tapos doon tayo ngayon sa bahay, ha? Amin muna pangsamantala. Sana po mayroon po nitong mag-a-adapt po, no? Ito po yung aso po na iniwan po sa may c3 at itinali lang po sa gilid doon po. So, ayan nga po mga guys, no, mayroon na po mag-adapt kay Doggy. Andyan na po yung lalaki po ang mag-adapt. Ubusin mo yan. Para ano na, uwi na kita doon. Iuwi kita doon sa ano. So ayan po mga guys, no, galing sa may c3, mayroon na pong mag-a-adapt. Ayan, siya na po ang mag-a-adapt. Sige, sige. Ayan. Na-adapt na po siya. Ayun, yun ang kahit hindi mo ikulong, okay naman siya. Okay naman siya, hindi mo siya lumalayo. Kung nasa loob lang. Ikaw, kung gusto mo, para masanay siya.
Pag kinulong, maiiyak.
Ay, hindi naman. Natakot na siya sa mga sasakyan kanina. Oh, ayan na ha. Dito. Ito pala kulungan, oh, maganda. Oh, may tubig din. Oh, yan ang maging amo mo ha. Diba? Yan ang maging amo mo. Eh, nilagay lang doon.
Bakit kaya
Ha? Sabi daw, marami na daw siyang aso. Tapos hindi na daw kaya niyang alagaan. Kaya iyan ang inano, yun ang nilagay daw sa labas, sa may highway. Sa skyway, sa mismo sa rails. Doon.
Ilan ang aso niya? Madami.
So ito po mga guys, no, na-adapt na po siya, no, dito lang po siya sa may Mabini Street. Ayan. So ang tawag po sa kanya, no, ay C3 dahil yan po ang ipapangalan po natin sa kanya, C3. C3 po ang kanya pong pangalan. Ayan, tali, naalis na yung ano. So ayan na po mga guys, no, mayroon na po mag-adapt sa aso na doon sa may C3. Ayan po, makita niyo po sa video. Ayan po mga guys, no, dito po siya mananatili. Ayan po, bye-bye bahayan po yan. O, huwag ka matakot kasi nandito ka na sa akin. Dito po yan sila, no, kasama po yan sila dito.
Aso po yan ni Mang Noel at ito po ay may bahayan. Hindi naman po sila mapasano kasi may baybahay. So, ayan nga po mga guys, no, siya din po ay dog lover po. Kaya po doon ko po siya binigay po sa kanya yung aso po, no, nagaling po yan sa may c3.
So we find a